So ayun po, ano, welcome po sa isa na namang edisyon, no, ng Usapang Thou Shall Not. At meron lang tayong mga epidemya ulit, no, nasusugpuin na lumalaganap naman habang nagiinuman. Ito po ang Usapang Thou Shall Not. Number 9. Bakit number 9 ulit ako nagsimula? Alam mo na yan, no? <laughs> Number 9. Thou shall not assist. Ano po ito, mga kaibigan? Ito po yung mga kainuman mo na wala akong ginawa kundi magpas. Ito yung daig pa si Stephen Curry kung pumasa ng mga tagay, eh, no? Aba matindi, no? Aba matindi, no? Ang kadalasan nilang dahilan, mga kaibigan, eh pag pinatagay mo sila, pre, shot ka na, pre. Pre, wala, mamaya na, pre, wala pa akong kain. Sige pre, kain ka muna sa loob. Tapos pag pinakain mo, pre, shot ka na, pre. Mamaya na, pre, kakakain ko lang. Puta, ano ba talaga, no? Ano ba? Talaga, no? Yung iba naman, dahil ayaw matawag na weak sa inuman, eh ang gagawin ho nila, ina-assist ho yung tagay. Kanino ho? Hindi yung nagpapas yan, pero ang ginagawa ho, tinatagay ho dun sa lupa. Malalasing ba yung lupa, no? Hindi ka naman papatayin pag sinabi mong hindi mo na kayang uminom, eh, no? At dito papasok ang Thou Shall Not Showbiz. Ano po to, mga kaibigan? Ito yung puta, akala mo nasa showbiz kung makadeny, ano? Na hindi pa raw sila lasing. Parang kala mo tinanong sa love life, eh, no? Kala mo nasa showbiz ka. Pre, kaya mo pa ba? Lasing ka na ba? Di pa ako lasing, pre. Di pa ako lasing, pre. Kahit kitang-kita mo sa mukha nila na mukha na silang bilasang Pokemon, no? At pag pinagpatuloy pa nila, mga kaibigan, ang ganitong klaseng style, dito papasok ang number 7, Thou Shall Not Nuno. Opo, mga kaibigan, kung merong nuno sa punso, no? Meron din mga nuno sa tagay. Ano po? <laughs> Ano po to, mga kaibigan? Ito po yung mga kaibigan mo, no? Nanuno ka. Gets mo? Nanuno ka. <laughs> Mga nanuno ka na sa sobrang kalasingan at pagpumilit na uminom, ayun ang nangyayari. Nagiging fountain ho yung mga bungalngal ho nila. <laughs> Susukaan kang biglang gabi. No? Bigla ka lang susukaan out of the fucking nowhere. No? Nanuno ka. Nanuno ka na ba? <laughs> Nanuno ka na ba? <laughs> Number 6, Thou shall not bakaw. Puta, sila yung akala mo maraming ambag, pero lintik kumakainom. Sila yung kadalasan merong problema sa love life kaya gusto agad malasing. Akala nila pag nakainom, makakalimot sila sa mga problema nila sa mga jowa nila. Pero ang totoo niyan, nagiging mas madrama sila sa buhay nila. <laughs> Iniwan ako ni ano, Nahuli ako ng babae. Alam mo kung anong masakit sa mga ganitong klase ng kaibigan? Pag naging okay na naman sila ng girlfriend nila, para naman bula na nawala dahil masaya naman ulit siya sa girlfriend niya. No? Medyo off topic na tayo, no? Pero ang bottom line, huwag ka mga agaw. Gusto rin na malasing. Huwag kang bakaw, no? Number 5, thou shall not paranormal activity. Ito po yung mga tropa mo pag nakainom parang abnormal na yung mga aktibidad, no? Sila yung mga tao, mga kaibigan, no? Na literal mabilis maulol sa inuman. Yun yung mga kinakausap na yung halaman paglasing na, no? <laughs> Di ba naman, no, ang ginagawa, oh, bigla na lang sumasayaw, nakakala mo contestant sa Pilipinas Got Talent, eh, no? Tapos may mga kilala rin akong ganyan habang sumasayaw na mamakyo. Mga ganun, no? Oh, kilala mo kung sino ka. <laughs> At ang kadalasan mga ganito ay mga kababaihan. At dahil nga kadalasan babae ang mga nagkakaganito, dito na pumapasok ang number 4, thou shall not Batman. Ito mga Batman na to, mga batang manyak to. Tinetake advantage nila yung sitwasyon ng kababaihan porket lasing, ano? At dito na sila dumidiskarte ng kung anong ninja moves man ang naiisip nila, no? Ito mga Batman na to, may mga kapangyarihan to na pinagkaloob ng Ajinomoto, no? <laughs> Hoy, ang betchin para sa ulam, hindi sa kainuman, ha? <laughs> Number 3, thou shall not Son Goku. Ito yung mga tropa mo, no? Najijingle lang daw. Puta, all the way na hanggang bahay, no? Puta, biglang nawala eh, no? Biglang nawala. Hindi naman bawal umuwi sa inuman eh. Ang akin lang sana, magpaalam ka. Hindi yung para kang bulang nawawala. Para kang ako eh, no? <laughs> Ngayon, kung nagpaalam ka tapos hindi ka pinauwi, doon ka na lumayas. Doon ka na mag-teleport, no? Alam nyo. Number 2, thou shall not Baron. Putang ina! Ano? Tara na! <laughs> No? Kadalasan to, ang nagiging tema ko mga kaibigan ng inuman, nagiging Mortal Kombat, no? Dahil nagiging Shaolin Kung Fu yung mga yan na yan. Drunken Master yung mga yan. Puta, kala mo mga ano yun, sindikato ng mga ano yun, eh, no? Sindikato ng mga Shaolin Master, eh, no? Kadalasan nagsisimula yan sa mga debate. Debate rin ng mga nagiinuman, no? Na halimbawa, sa sobrang kalasingan, puta, meron dyan, iba, kala mo nasa England eh, no? <laughs> Kung maka-Ingles, kala mo nasa England ang puta, no? Tapos ang usapan, ano, politika, no? Tapos mga space, kala mo astronaut ang puta. <laughs> Tapos biglang may hindi mapagkakasunduan, tapos doon na, magmumurahan, tapos sasagot yung isa, puta, di ba mo na ako pinapalamon na? Tapos yan, magbabanatan na yung mga yan, titirahan na yung mga yan. Kaya din napapaaway itong mga to sa mga gimmick naman. Puta, kung makasayaw to, kala mo syota lahat ng babae eh. No? Puta, lahat ng babae, okay lang naman kung gusto ng babae. Puta, nilalayuan ka na, ikaw ang kulit mo pa eh. May nakita akong ganyan, pinalabas dun sa ano eh. Tangina, kala mo, Kala mo syota lahat ng babae ang puta. <laughs> At ang number 1 sa listahan natin, mga kaibigan, is thou shall not cyber trauma. Ano to, mga kaibigan? Ito po, sa panahon natin ngayon na punong-puno na tayo ng teknolohiya, no? Minsan nakakalimutan na natin kausapin yung mga kaibigan, yung mga tao sa harap natin. Ang social media is ginawa to communicate, tama? Pero minsan, nagiging dahilan to para maging antisocial tayo. Na-experience mo na ba yung puta inuman, nakala mo lamay? Bakit? Kasi mga kaibigan, lahat tahimik. Imagine mo nasa inuman kayo lahat, pero may kanya-kanya kayong gadget. Kanya-kanyang Facebook, kanya-kanyang, di ba? Di ko sinabi masama mag-Facebook, mga kaibigan, sa inuman. Nakakailang sana may limitasyon, no? Ito yung mga panahon na sana nakakapag-bond. Alam mo yun, gumagawa tayo ng memories kasama yung mga kaibigan natin, no? Gets nyo? Nag-gets nyo naman yung point ko. Alam niyo ibig ko sabihin, no? At dun po nagtatapos ang ating 10 utos at sana may natutunan kayo. Kung napansin nyo, walang number 10. Alam nyo na ibig sabihin nun, no? Mimigay ulit tayo ng CongTV shirt sa inyo, sa mga tropa natin dyan, no? Gagawin nyo lang, i-share nyo tong video, tapos mag-comment kayo. Pipili ako dun sa mga nag-share, at the same time nag-comment, at yun lang.